Umagang kay ganda sa inyo mga kabukid. So ngayon po magpapa, uh, bali magpo-pollinate ako ng aming kalabasa doon sa likod. Pero papakita ko muna sa inyo itong kalabasa namin dito na pinakyat. Simula po nung bumagyo. Eto, nasira na siya. Hindi na maganda ang dahon. Hindi na rin maganda ang talbos. Na-stress po sila. Kaya papalitan na lang natin sila ng ibang tanim. Uh, pwede rin na patola or sitaw ang ipapalit natin dito mga kabukid. So tara po doon sa likod at tayo mag-pollinate ng kalabasa kasi kailangan siyang i-pollinate. Yung pinagapang namin, uh, marami na siyang uh, bumuka na bunga, ganun din po yung bulaklak. Tara mga kabukid. Sabi ko nga sana hindi na lang tinanim doon eh. Dito na lang sana lahat tinanim. Taba-taba pala ng lupa dito. Kahit ganyan na. Ano. Ito. Ito na mga kabukid yung aming kalabasa. May nauna na ako ditong pina, ano, yung ipinollinate. Ayan na oh, malaki na yung bunga niya. Ayan na mga kabukid oh, ayan. Halatang mataba talaga yung lupa kasi matataba din yung dahon. Ngayon, kukunin natin yung mga lalaking bulaklak at ating pang-pollinate. Haba ng tangkay ng kanyang bulaklak. Tara, pa tayong bulaklak. Ayan, bukas, buka na yan. Ayan. Ang dami yung bubuka. Bukas naman yung bulak, ano. Ito, oh, tingnan mo, ang laki, oh. Ayan mga kabukid. Ayan yung mga, ano na, pollinate na. Ang lalaki na nila. Kukuha tayo ng mga bulaklak. Ito mga kabukid yung ipopollinate natin. Ayan yung mga bunga, oh. Ayan. Kasi kung hindi natin ipopollinate yan, hindi yan mabubuo. Kaya, kukunin natin yung pollen.
Ayan. Tapos, ipapahid natin dito. Ayan, sa gitna. Ayan, oh. Yung pollen lang naman ang kailangan dyan, eh. Oh. Ayan. Ang daming ano. Ayan pa, oh, pala. May isa pa doon. Kasi hindi naman po mga kabukid everyday na may bubuyog. Kaya ayan, kailangan talaga na i-manual pollination natin ang bulaklak ng kalabasa. Para mabuo, syempre. Ito, bulaklak pa, oh. Meron pa tayong pollinate dito. Kapon, marami ako na pollinate eh. Ayan, oh. Oo. Malalaki na kaagad. Basta pag na-pollinate na siya, bigla siyang lalaki na ganyan. Doon tayo. Parami na siya ng paraming ng, ano, oh, ng bulaklak mga kabukid. Ito. Ayan, oh, ang dami, oh, ang dami, ang bunga. Ito. Um, kung ibebenta ito mga kabukid, may isang tali na tayo. Pero syempre, isang tali pa lang, gugulayin na lang natin siya. Haluan natin ang dahon ng malunggay. O, di ba? Pag may tanim, may aanihin. Tara.
Mga kabukid, himayin na natin itong ating bulaklak ng kalabasa at tayo magluluto ng inabraw. Masarap tong mga gulay dito sa bukid. Siyempre dahil sariwang-sariwa, bagong kuha lang sa ating mga tanim. Wala na naman kasing ulan, kaya wala tayong makukuha ngayon ng mga kabute. May nakuha nga ako, yan o, anay. Tapos nag-iisa pa. Kapag marami ng bulaklak yung kalabasa mga kabukid, masarap to ihalo sa ano, sa munggo. Ito lang ang rekado ko mga kabukid sa aking inabraw. Bawang. Timplahan na natin mga kabukid yung ating tubig. Lagyan po natin ng asin at saka pampalasa. At ilagay na rin po natin itong bulaklak ng kalabasa. Takpan muna natin, saka natin mamaya pag kumulo siya, saka natin ilagay yung dahon ng malunggay. Ilagay na natin mga kabukid yung ating dahon ng malunggay kasi kumulo naman na yung ating bulaklak yan. Kasi ang malunggay hindi naman kailangang overcook pag niluto.
Ayan, pakuluan lang natin ng isang beses yan. O, ganun lang po kasimple ang magluto ng inabraw mga kabukid. Mga kabukid, kain tayo ng almusal. Uh, ito, tala, ito ang ulam ko. Talagang gulay. Kasi kailangan ko pong kumain ng kumain ng gulay. Kasi kabuwanan ko na mga kabukid. Ayan, para ano, malakas yung pangangatawan na ano, manganganak na ako. Ayan. Ganito kami dito sa bukid mga kabukid. Ang aming kaldero nasa gitna na ng hapagkainan. Tapos ito, masarap. Bulaklak ng kalabasa at saka dahon ng malunggay. Kada umaga, ganito. Ganito yung inuulam ko. Ay, wala tong bagoong mga kabukid kasi malapit na po akong manganak para maiwasan yung ano, yung pag yung mag, magkamanas. Kasi pag laging maalat ang kinakain, yan ang dahilan ng pagmamanas. Kaya ito, asin at saka pampalasa lang yung ating nilagay, tsaka nilagyan ng bawang. Sarap! Manamis-namis yung gulay. Basta bagong pitas. Ayan, kain lang kami mga kabukid. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa aking mga videos. Ayan, sana huwag niyo pong kaligtaan na i-share ito at ganun din po huwag niyong kaligtaan na i-follow ang aking page. Maraming salamat mga kabukid. Paalam! Isingat yung inabraw pati pag ano, tanglad niya. Buhay na yung tanglad na tinanim ko.